Magandang araw po sa inyo mga backyard. Welcome po dito sa ating panibagong video. Ngayon po ay andito pa rin po tayo sa paglilipatan ng bakuran. At sa araw na to ay ang goal natin ay gagawa tayo ng kulungan ng manok para paglipat ko dito ay meron kaagad tayong kulungan ng manok, dahil pag hindi po sila maikulong natin ay posible pong mawala sila dahil hindi pa po nila kabisado ang lugar to. So let's go! Yun, parang nagka-camping lang po tayo dito, no? Kakarating ko lang dito, no? Check muna natin tong tangke ng tubig kung meron pa ba itong laman. Yan. Natin. Ayun, puno. <laughs> Puno yung tangke. Puno. Yan. Buksan muna natin.
Ito naman, ito ay kulungan ng baboy, no? So, tsaka na lang natin to aayusin. Sa lugar na to, dito banda naman, dito. Ito po yung aayusin natin pansamantala. Ito. Yan. Kulang na po. Kulang na lang dyan ay paikutan na lang po natin ng range net. Pwede pa yan, no? Matibay pa yan. Ito. Pansamantalang kulungan natin ng manok. Dahil kapag hindi natin sila maikulong pagdating dito, ay posible silang mawala. Kaya aayusin na muna natin to. Maganda ang lugar na to dahil nasa taas kasi siya. Hindi po bumabaha dito. Hindi po maputik. Yan. Malinis na dito dahil pinutol ko na yung mga damo-damo. Kaya malinis na dito. Maganda ito para paggalaan ng mga manok, no? Siyempre, yung mga gamit natin, ito, pampukpok, <laughs> bulo, meron tayong range net, tire wire, saka mga pako. Mga pako. Palibutan natin ng range net para hindi sila makalabas, no? Ito, meron din akong mga pinutol-putol na mga kahoy. Kinuha ko lang dyan sa mga paligid. Dyan sa paligid kinuha ko. Napapalibutan kasi ako ng mga puno ng kahoy, kaya walang problema dito. So ito po yung range net. Sukot-sukot mo niya. Sukot-sukot na niya.
Okay. Dito ka. Ano po? Okay ba yun? Okay. Patapos na tayo. Kaso nga lang merong ano, may clearance dito rin, no? Pwedeng lumungsot dito yung mga ano, yung mga alaga natin dito. Kaya ang gawin natin ay lagyan natin ito ng mga bricks para hindi lumusot. Yan, bigat. Yan. So ayos. Ayos na to. Yun. Parang nagka-camping lang po tayo dito, no? So, ang bilis tayong natapos.
Actually, hindi pa talaga totally ito na tapos, no?
Yan.
Ang dami pa nating gagawin dito. Pero for the meantime ay okay na muna to. Kasi ano eh, pinakapos din tayo sa oras. So kulang talaga tayo sa oras at panahon. Kaya pagtsatsagaan na lang natin sa kakaunting panahon na meron tayo. Ang dami pa sanang dapat gawin natin dito. Pero inuna ko lang talaga muna itong may kabit yung mga range net. Tsaka meron madapuan yung mga manok natin. Dapat din sana ay meron na itong pugad o paitlogan nila. Bukod doon ay marami pa rin tayong dapat pagtuunan ng pansin, no? Tulad po ng security ng mga alaga natin. Hindi natin alam kung ano-anong klaseng mga predators yung mga makakasalimuha natin dito. Yung dati ay yung mga daga lang po yung mga problema ko. Pero dito, hindi ko na alam kasi ibang klase ding lugar to. Masukal at napakadami pong ano, mga puno ng kahoy.
So yan mga kabakyard, hanggang dito lang po yung video natin. Sana po ay nagustuhan niyo pong video na to. Hanggang sa muli. Maraming salamat.